Gumising kami at nag-breakfast sa Switzerland.
Tapos nag-lunch kami sa France. And saan tayo magdi-dinner, Lindy?
At magdi-dinner kami sa Germany.
Oh, Lindy, basahin mo na.
Po.
Order ka na dyan. Basahin mo, ha? Ano? Anong gusto mo dyan?
Labo ng mata ko, sir.
So, eto na nga mga HubbyBees. It's our day three ng aming Europe trip. And paalis na kami ng Switzerland. So, naka-check out na kami sa hotel. Papunta kami ngayon ng... Actually, punta kami ng Frankfurt, Germany. Pero bago kami pumunta ng Frankfurt, dadaan muna kami sa isang town or place or location sa France. Yung pangalan niya is Colmar, para mag-explore lang for a few hours. So, maglalakad-lakad muna tayo dito sa Colmar, France.
Magkasama pa rin kami sa barangay HubbyBee.
Yes, let's go!
Eh, ah, ganyan.
Yan. Oh, ayan, picture, picture taking ang magbalae. Oh, ayan.
Dito tingin, mama.
Picture.
Smile.
Lindy, nasan si Happy David?
Namimili po ng souvenir, sir. Nakakita na naman.
Souvenir? Ah, sabi ko bumili dito ng souvenir sa Colmar para naman meron kami nabili kahit konti.
I bought Christmas stockings. Kasi di ba may mga decorative na bili ko sa Dapitan? Ito, legit talaga na.
Ay, ang cute.
Uh, oh, pwede mo suotin, pwede din decorative.
Totoo talaga, sinusuot talaga. Pang, dis pang display. Ganda. I love it.
Para madagdagan na naman ang Christmas decors ko.
Tatlo, ang ganda. Very nice. Lindy, ano, napansin, anong napansin mo dito sa Colmar, France?
Ang linis po, sir. Tapos lahat ng mga basura na ano, nakikita nila.
Linis, di ba? Ayos, di ba? So, satisfied ka na? Ano binili mo?
Yes, happy ako.
Patingin ako.
I bought my cheese.
Tingin.
Para pag may mga bisita sa bahay, isa-serve ko yung cheese.
Mm.
<laughs>
Bibisita ka bukas dito, baby. <laughs> Yeah! Para maserve ang cheese. Lindy, basahin mo na.
Po.
Order ka na dyan. Basahin mo, ha? Ano? Anong gusto mo dyan?
Labo ng mata ko, sir. Labo, hindi ko mabasa.
Ang galing humirit ng mga anak ko.
Ang galing mong humirit, ah. Hindi mo mabasa kasi malabo, ano?
Ang galing mo mag...
Malabo na mata mo.
Ang galing magpalusot.
Oh.
Akala ko sasabihin niya, busog pa ako, sir. So, magla-lunch muna kami dito sa Colmar, di ba? Colmar. Colmar. Colmar, France. It's a small town here in France. And sobrang, it, sabi pa ni Tita Baby, quaint town. Ah, di ba? Ano yung quaint? Hindi ko din alam. Basta maganda pakinggan.
So, papunta na kami ng Frankfurt, Germany. And nag-stop over muna kami dito sa parang convenience store para mag-wiwi kasi wiwi-win. Wiwing-wiwi na kami. Nakawiwi ka na, Lindy?
Tapos na po.
Tapos na, at sobrang bongga ng araw ito. Bakit? May na-realize kami. Ano yon, Nabi David?
Gumising kami at nag-breakfast sa Switzerland.
Tapos nag-lunch kami sa France. And saan tayo magdi-dinner, Lindy?
At magdi-dinner kami sa Germany.
O, diba? Three meals in one day in three different countries nagawa namin dito sa Europe trip namin.
Bongga talaga.
So, nandito na kami sa Frankfurt, Germany. And let's go, pasok na tayo. At in fairness, maganda ang kanilang hotel dito, ha? Ay, in fairness, maganda ang kanilang room, ha?
Malawak. Ay, may couch pa. Oh. Ay, alawak din.
May couch. May couch dito. Ay, wala, ang lawak.
Malawak. Ooh.
Oh, and then this is the bed. Ang ganda! Ang ganda ng bridge. Ano tawag dito? Frankfurt Bridge? Charis.
<laughs> Ang ganda ng view. Oh my God, ang lamig. It's so cold. Grabe, sobrang lamig dito. Ma, kaya pa?
Kakayanin.
Sobrang lamig, as in.
Grabe.
Small world, nakita ko ang aking doctor ng hair transplant ko, si Doc Siya at Doc Mike from New Heart Clinic. Oh my God, imagine mo, overnight lang kami ngayon, pero nagkita kami. Nice to see you, Doc. See you. Diba? <laughs> I'll be back <laughs> sa New Heart. <laughs> Thank you. Let's go, kain tayong dinner.
Anong dinner natin?
Siyempre, nasa Germany tayo. Kailangan matry natin itong German sausage, di ba?
Ang alam ko lang ay German cut.
Ay, German cut ka dyan. Ito tayo, kakain tayo ng Hans and Franz. Try natin itong German sausage dito. Anong sinisilip mo dyan?
Ang lalaki ng sausage nila dito sa Germany.
Ayan, oh guys, ang lalaki, oh.
Giant.
Wow, good. Ay, may mahaba din dun. Ito mataba. Ito mahaba, oh. Parang gusto ko, ako din.
Parang gusto ko yung mataba.
<laughs>
This is our dinner in Germany.
Yeah, German sausage. Si Mama, si Lindy, si Ozzy. How is it, Ozzy? <laughs> Kumakain pa, sumusubo pa.
Sumusubo pa ng sausage.
Mama, kain na, Tita Baby and Sir Eddie, let's eat.
Genuine, authentic Frankfurt German sausage.
Yeah.
Yes.
Lins, ay, sumusubo.
<laughs> Nagulat ako. Hindi nga kasya sila.
<laughs> Tinitiis natin yung lamig para makatikim ng German sausage. Kamusta? Masarap?
Sobrang, sobrang sarap.
Wag mo. Ako sa'yo, dalhan mo si Ate Rose niyan. Wag yung snow kasi yung snow natunaw na.
Ilagay ko sa, ilagay ko sa bulsa, sir.
<laughs>